Okay, meron tayong ano guys. Pangalawang booking. Dito natin kukunin sa may Fairview papuntang Caloocan. Tawagan natin yung customer. Lin. Hello ma'am, sir.
So,
Hello po, Lalamove sir.
nakasakay ako sa Montero, nasa harap lang ng FEU, yung Regalado.
Ay,
Yung may gate na papasok ng mga estudyante.
apo, yung ang plate number sir, ATA 27338.
Ah,
Okay sir, andito ako sa kabila sir.
ano na lang sa bintana?
Tatawid na lang ako sir.
Huwag dadalhin.
Po.
Yan lang, ibibigay. Bayad mo na.
Sir, yung number pala doon sir, ano, hindi matawagan.
Ah, dali mo na lang daw, office yun.
Ah, okay sir, okay sir. Hanapin ko yung pangalan doon sir.
Yung Grayson, kilala yun sa Serrano.
Sige sir, kasi yung contact number di matawagan eh.
Mga bakalan kasi yun.
Okay sir, ito lang sir.
Wala, eto lang, alam mo, eto lang, to Grayson Lin. Pangalan ng babae.
Ah sir, kilala na doon sir.
Oh, kilala niya doon.
Sige sir. Sige sir. Okay, let's go. Really? Saan ba tayo papunta? Wala nga. Tayo papunta. Sige, tara, Commonwealth lang tayo. Let's go, let's go. Tara, mag-Commonwealth.